Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Richard po, Richard.
Richard, okay. Richard, yung mga binibenta mo ay candy, Richard. Oh. Bilang mo ba ang candy mo?
Opo.
Oh, hinabol ka talaga namin eh. Para sabihin sa'yo na, papakyawin na namin yan!
Uy, salamat.
Kwentahin mo. Bilisan mo. Ngayon na, kwentahin mo.
One, one, two, sixty po lahat.
one two sixty. Ang bilis mo magkwenta, Richard, dahil one two sixty sinabi mo. Meron ibibigyan kita ng one thousand five hundred! Yeah, one thousand five hundred para sa iyo yan, Richard. Can you sing a song?
Yeah? Yeah.
Ready?
Two, three. Yeah, put your hands in the air. Yeah. Luzon, Visayas at Mindanao, pakinggan mong sasabihin ko. Ito'y tungkol para sa inyo, kung paano kayo ah, asenso. Hindi ako nagbibiro, lalong hindi ako naglalaro. Dahil kung gusto mo ay kaya nyo, kung kaya nyo ay kaya ko, at kaya nating dalawa. Break it down, yo.
You.
Yes.
Richard. Yeah. Dahil sa ginawa mong yan, meron pa kaming ibibigay sa iyong five thousand pesos!
Bye, Richard!
five thousand pesos, five thousand pesos.
Hey, uh, I want to thank uh, Mister Manny Pacquiao for being uh, uh, great for me. He's my idol. Thank you.
Ngayon, nasa na ba tayo ngayon, Richard? Medyo malayo na biyahe natin.
Okay. Pangasinan na ho tayo ngayon.
Pangasinan!